Nag-ano po kasi kami, nag-lightning rally. So pinapakita lang po namin kung ano yung mga kahinaan or ano yung mga kamalian na ginagawa ni Noynoy.
50 kaarawan ni Jose Rizal, isa doon sa mga kabataan na nakipaglaban, ipinropaganda yung kabulukan ng sistema ng lipunan nila noon sa pananakop ng mga Kastila.
Wala. Wala. Ano lang, simpleng tao lang. Pipicturean ko lang yung mga iba't ibang pangyayari. Kasi saka gusto kong picturean yung nagpo-protest.
Di ngayon po, naririto muli yung mga kabataan para hingin yung demokratikong karapatan ng mga mamamayan para doon sa maayos na pamumuhay dito sa lupang Pilipinas.
Hindi, wala trabaho.
At totoo na ipagpatuloy niya kung ano yung ipinangako at hanggat hindi po natutupad yung tuwid na daan ni Noynoy Aquino, patuloy po yung mga kabataan na maglulunsad ng ganitong uri ng mga protesta sa lansangan at mismong sa kanyang harapan para ipaglaban yung mga demokratikong karapatan ng mga mamamayan.
Pagsabi na lang na hindi ako kasama sa inyo.
Hindi po siya kasama sa amin.
Oo, dito tayo.
Saglit lang! Aba, ano yan? Kung maturing niyo na para preso yan ah!
Eh, hindi naman eh.
Ano ginawa niyan? Uy, hindi naman lalaban yan eh!
Oh, hindi naman, hindi. Oo.
Bitaw lang, bitaw lang, may sakit na.
Sige, sige. Sige na, sige na.
O, kapit lang pala eh.
Sige na, sige na.
Kuya, hindi kami tatakas.
Sige na, oo, sige na.
Malinaw lang po!
Nagpapalitan kami gusto namin.
Kitang-kita nyo kung paano maharas ang kapulisan! Kitang-kita po ninyo kung paano yung mga karapatan ng mga mamamayan ay pinaglalaban lang. Pinapakita ang kabulukan ng rehimen kay Noy Aquino.
Walang pagbabago!
Ito po ang ginagawa ng mga kapulisan!
Kay Noynoy Aquino! Walang pagbabago! Kay Leni Aquino! Yun na nga, expression siya. Eh, ba't ganyan tinuturing niyo sa kanya? Gusto lang namin niya irehistro na meron kaming budget cut ngayon. Na kulang yung ano, yung binibigay sa amin na budget ng gobyerno.